Ayan, so makibasa muna tayo. Sige lang. Ayan. So, sabi ko, "Be, nagugutom ako." So, ayan. Sabi niya, tara sa Itogon Benguet. So, nag-decide nga kami pumunta sa Itogon Benguet para maghanap ng kakapehan. Kape lang. Ayan. Pero, nakita namin ang Cafe Stella. Eh, eto, matagal ko na itong napapansin na binavlog nila sa TikTok, sa Instagram, or Facebook, ganyan.
Tara de.
So, sabi ko, tara, let's go sa Cafe Stella. Pagdating nga namin dito, guys, natuwa ako, parking pa lang 10 out of 10 na.
May pila.
Kasi ang luwang ng parking para sa katulad ko na hindi naman ganun kagaling mag-park. So, ayan na nga, nag-order na kami. Gusto ko yung view, parang ang sarap mag-recharge dito, ang sarap magmuni-muni kasi nature na nature ang dating. Ayan, hindi naman ako nature lover pero na-appreciate ko talaga siya ng bongga. Ayan. So dahil sa gutom ako, nag-order ako ng teriyaki. Yung husband ko teriyaki, tere silog, charot. At ang kanilang chicken pesto. Ayan. So sa chicken pesto guys, masarap siya. Medyo parang naramihan lang ako ng oil. Pero olive oil naman for sure ang ginamit nila dyan. At ang teriyaki naman, okay naman ang teriyaki. Masarap din naman. Pero that's 400 pesos or 400 plus. Tapos yung sa akin naman na chicken pesto, 300 plus. Tapos yung cafe, yung kanilang matcha latte, nasa 150. So inubos namin syempre, di ba? Oo, medyo pricey pero sulit naman sa lugar, guys. So hindi tayo papayag na walang picture.
Naka-video na to.
So ayan, nagtatalo pa nga kami, di ba, kung paano niya ako pipicturean. Pero charan! Yan ang kinalabasan. O, di ba? Maganda siya. Guys, so kung gusto nyong dalawin ang Cafe Stella, dito yan sa Itogon, Benguet. Malapit siya sa Alpha Land. Along the way, makikita mo na nga yung ganda ng Alpha Land eh.
Kobe, dito ka. O dyan.
Tapos, lagpas siya sa The Barn. Ayan. So, thank you so much. Ayan, bisitahin natin ang Cafe Stella. Bye!